Okay. Well, since marami na nagtatanong kung kasya daw ba ang bakero sa CE5, well, pakita ko kayo. Yan. Gamit ko aking Ziggy Vape. Hindi na siya si Pompiang ngayon. Pompiang Reborn. Ziggy Vape 124. Sir King Agunya ng Vape Ed Origins. Maraming salamat sir. Sakit na singaw ko. Okay. So, ayan po. CE5. Kitang-kita nyo po. Bakero inside. So, pakita po sa inyo yung vapor production. Pwede na? O, yung mga naka-starter kits dyan. Huwag na kayo mag-alangan bumili. Or huwag kayo mahiya na ito lang ang gamit nyo. CE5, kayang-kaya ng bakero. Vape on!